Oh, magandang magandang umaga guys. O ito guys, kadali na tayo plapla. Ito guys. Ito guys, pakisuporta na lang guys. Oh, magandang magandang umaga guys. Ito na naman kami ng anak ko ngayon. Nagahan namin ngayon guys. Dito pala tayo ngayon guys sa ano, sa Purok Tralala. Sana makakahuli tayo dito guys. Dating spot pa rin tayo kung saan tayo nakakahuli ng malalapad ng tilapia. Sana ano, araw nito pagbigyan tayong makakahuli. Lain tayo guys sa makarami ba para kasi pag ano, pag nakarami may binta yung iba, iba pang ulam. Pag nakarami naman guys, meron naman tayo panggastos. Sulb-sulb niyo yung panggastos niyan guys sa loob ng halos mga tatlong araw. Oh. Bago kami lulusong sa tubig guys, chat out ko muna kayo. O chat out ko may mga subscriber ko dyan. Lalo na po sa mga bago kong subscriber, chat out po. O sa mga viewers, chat out. O sa lahat ng nagpi-fishing, chat out po. O sa mga angler, chat out. O sa lahat ng maniniksay, chat out po. O sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Diyan kayo palagi nakasuporta sa amin. O, shout out sa inyong lahat. Eh, ayun guys, tapos naman tayo bumati. Umpisa na natin ngayon guys para magkaalam-alam ng araw nito na pagbigyan tayong na makahuli. Eh guys, abang-abang lang sa paglusong namin sa tubig. Dito lang kami babagsak guys, sa unahan na yun. Doon sa may medyo malinis doon sa dulo guys. Doon kami babagsak. Sana makahuli tayo doon. Abang-abang lang guys sa paglusong. Salamat guys! Oh, nandito na tayo sa spot guys kung saan tayo babagsak sa panggaligad. Babagsak na natin guys para magkaalam-alam makahuli. Wala yung makarami ba? Eh guys, abang na naman guys pagka kinapana. Salamat. Ano yung? Oh, ito na guys, pisa na natin itong haltak. Sana makakadali tayo dito guys. Kahuli tayo ngayon, pagbigyan tayo makakakuha ng panggastos. Ayun. Ay, sumabit. Ay, buwan-buwan. Buwan-buwan guys, kala ko bangus. Ah. Kabila, para pantay guys ba. Para ipon yung isda sa gitna. Dandahan nila natin kaltak. Sayang pag nakalusot.
Okay guys, abang na lang guys pagka kinapa ko na. Sana mabigyan tayo makahuli ngayon. Oh, umpisa na natin kapa guys. Para magkaalam-alam, makahuli tayo. Kapa-kapa na para makarami. O ito guys, kadali na tayo plapla. Plapla na guys. Nahuli unang isda natin guys. Tilapia. Sana masundan pa. Isang plapla na tayo. Uy naman ang huli, malapit na magtagpo yung pabato. Nakaisa pa lang tayo. Sana masundan pa guys. Sana mayroon pa. Ah, uli para makadagdag. Ito guys, para ako guys oh. Dapat. Guys. Dapat oh. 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 <laughs> Dapat. Ah, dalawang piraso na tayo malalaki. Sana na tayo hindi tayo makakadali. Kadali din pala. Ah, kadali din ang dalawa. Nakadalawang malapad na tayo. Nakadalawang plapla na. Sana masundan pa. Sana mayroon pa dito guys. Kadali. Tandaan ka pa. Sayang pinakalusot. Ito na naman guys. Lapad. Pat. Tatlong piraso pala. Sulit na tayo guys oh. Oh. Lapad oh. Oh. Sarap. Sarap guys pag ganito kalalapad. Ah. Sarap. Lapad. Sana mayroon pa rito guys. Makadagdag pa ulit tayo. Ay, ito guys. Pla-pla na naman. Pla-pla na naman to guys. Ito guys oh. Pla-pla. Ah. Nakaapat na pla-pla na tayo guys ah. Ito guys oh. Oh, apat. Apat na piraso guys.
Sana mayroon pa rito guys. Tandaan nila natin kapag sayang pag nakakalusot. Eh guys, kaya naka-apat na piraso lang tayo dito. Sulit naman guys, puro malalapad yung nadadali natin. Apat na piraso na yun guys, meron na siguro mahigit dalawang kilo yun. Eh guys, ababang na lang guys. Bali pangalawang bagsak namin, baka sakali kami makakadagdag uli. Eh guys, salamat. Magliligpit pa kami ng lambat. O ito na guys yung pangalawang bagsak natin. Sana makakadagdag tayo dito guys. Umpisa na natin kapa para magkaalam-alam mga kahuli. O ito guys. Yan, pagka-tilapia ka guys, ang buhay naman ang huli sa pangalawang bagsak. Isang malapad. Sulit. Plapla uli. Uh. Tandaan na natin kapa guys. Sayang pinakawala. Pauli. O ito guys. Kadali na tayo hipon dito guys oh. Oh, isang hipon. Kadali tayong hipon guys. Makyat na yata hipon guys ah. Galing ilog guys ah. Isa tayong hipon. Ah, isang hipon. Sana mayroon pa.
Mm.
Ito. Oh. Dahil nila natin kapa guys kasi tagpo na iba ba to. Ah, kapa ulit para masunod. Oh, ito guys. Oh, laban oh. Uh. Jackpot. Lapla, kadagdag din. Sundan din hipon natin. Dagdag din tilapia. Okay, okay, okay. Kadali din ang tilapia malapad. Kadali din, nakadagdag din ang malapad na tilapia. Sana mayroon pa. Kadagdag uli. Oh, ito guys, kadagdag uli oh. Uh, lapad na naman. Dali ulit malapad. Lapad uli. Sana mayroon pa rito sumuba din. Tagpo nito bato nito guys eh, kaya nahuli na natin. Balikan natin dito guys, baka mayroon pa. Oo, kapa. Ah, ito na naman. Uh. <laughs> Ah, wow. Lapad. Ito guys, oh. Lapad guys, oh. Oh, laki na mukha ko.
Tilapia guys ah. Okay, meron. Parang mayroon pa yata. Eh guys, baka makadagdag pa tayo. Baka mayroon pa rito. Wow, makadagdag pa tayo. Oh, ito na guys yung bali pangatlong bagsak natin. Kanina do guys sa pangalawang bagsak, nakahuli naman tayo doon. Sana makadagdag dito. Ito, umpisa na natin itong kapa. Para magkaalam-alam makakadagdag. Oh, lungkaw oh. Kinis yung lungkaw yung ah. Yung sa loob. Oh, ito guys oh. Dalawa guys, bangus guys. Isa isa. Ito guys oh. Dalawang sumabit. Unang huli natin dito sa pang pangatlong bagsak, bangus. Sana makadagdag pa. Bangus, dalawang magkadikit. Sana meron pa rito guys. Meron pa tayo bangus. Oh, ito guys, meron pa. Eh guys, kay hindi tayo nakadagdag ng tilapia dito guys. Wala tayong nahuling tilapia rito. Yung binagsakan natin, walang laman tilapia eh. Pero nakahuli naman tayong bangus dito. Eh guys, kay abang-abang na lang kung babagsak pa kami uli. Sakaling makakadagdag. Eh guys, salamat. Yan guys, nakaahon na kami guys. Yo, malakas ang ulan guys oh. Malakas ang patak ng ulan. Ayan, nakahuli naman tayo guys. Hindi na, hindi na tayo nakapagbagsak ng bali bali pang apat na bagsak. Ha? Nakahuli tayo guys. Halos mga walong pirasong tilapia lang. Ayan ang huli natin guys oh. Ayan guys, ayos pa rin tayo ngayon guys. Nakahuli din. Salamat ako sa Panginoon guys. Ang ganyan din grasya ang binigay ngayon. Oh, salamat ako guys sa patuloy niyong suporta. Oh, hanggang dito lang yung video ko guys. Maraming salamat at pakisuporta na lang guys.